Mas may Mr.
Para ano pa?
Plus.
Tatlo ka. Mamaya-maya na lang. Baka hindi pa malamig, mainit.
Pwede na yun, tatlo lang naman.
Kukuha pa lang.
Kumuha sila.
Hello guys, good morning. Yan guys, kape tayo. Kape tayo ng cappuccino. Cappuccino flavor para sa mga coffee lover dyan. Yan, ganito lang magtimpla. Tatanggalin nyo muna yung kuwan para maisali nyo rito. Yan. Yan, cappuccino tayo guys. Cappuccino flavor. Yan guys, ganyan lang paghalo ng guys. Hawakan mo ang stick sa dulo, then haluin mo. Yan, cappuccino flavor. Yan. Sa mga coffee lovers dyan, sa mga ng video natin, yan. Team lang para makapag-avail kayo ng napakasarap nating coffee. Yan, thank you for watching guys.